Hola mga best! It's me again, Joy, and welcome back to my channel! So for today's video mga best, isang recipe na naman ang gusto kong ibahagi sa inyo na pwedeng pwede nating pagkakitaan sa murang puhunan lamang. Kaya guys, stay tuned lang kayo dyan sa channel ko and keep on watching!
Hello mga bestie! So for today's recipe ay gagawa tayo ng masarap na dessert, ang Banana Delight. So kailangan natin dito ng fourteen pieces ng saba. Pero ilalaga muna natin ito. Ayan, so after natin ilaga mga best, palamigin muna natin ito ng kaunti para pag hiniwa natin ay hindi na tayo mapasok. And nga pala mga best, tapusin nyo tong ating video hanggang dulo dahil i-announce ko na ang winners ng ating second batch ng ating pag-giveaway. At kapag nabalatan na natin itong ating mga saba, pwede na natin itong hiwain ng maliliit. And gagamit tayo guys ng one big can ng evaporated milk or three hundred seventy milliliters. And kakailanganin din natin ng three tablespoons ng cornstarch. And three hundred ninety grams of condensed milk. So first mga bestie ay kailangan nating tunawin yung ating cornstarch gamit ang ating evaporated milk.
At kakailanganin din natin mga best ng two tablespoons ng butter or margarine and hintayin natin itong mag-melt. And once na nag-melt na itong ating butter, ilagay na natin yung hiniwa nating saging na saba. And then next, ilagay na natin yung ating evaporated milk na may tinunaw na cornstarch. And isunod na rin natin yung ating condensed milk. Hahalu-haluin lang po natin ito hanggang sa ito ay maging malapot na ng tuluyan. Ayan, so ayan po mga best, malapot na siya. Pero uh, palalaputin pa natin siya ng konti. Ayan, halu-haluin pa natin siya ng mga ilang minuto pa. Ayan, o diba mga best, mas lumapot pa siya at mas nag-firm pa yung ating uh, Saba Delight. Ayan, or Banana Delight. So next nito guys ay lalagyan natin siya ng cheese. Kaya dun sa mga nag-iisip at nagbabalak ng negosyo at pinoproblema ang kanilang kapital, pwede nyong gawing negosyo ito mga best dahil ito ay mababa lang ang puhunan at pwedeng pwede kayong kumita. Sipag lang mga best ang kailangan at diskarte sa buhay. And then, pag nalagay na natin siya ng cheese, ay halu-haluin lang natin ito hanggang mag-welcome by na yung ating cheese dito sa ating Banana Delight. Ayan mga best, so pwede na nating isalin sa paglalagyan itong ating Banana Cheese Delight. So kung ibibusiness nyo ay pwede kayong gumamit ng microwavable tub or yung mga ice cream cup na mga matataas like yung mga three ounce kung gusto nyo siyang ibenta ng mura. And sa price naman mga best, pwede kayong mag-costing dahil iba-iba naman po tayo ng presyo ng pinagbibilhan.
Ah, diba mga best, eto na siya. Grabe, itsura pa lang nito guys, katakam-takam na. And for sure mga best, magugustuhan nyo to, promise, dahil sobrang sarap nito. At dahil meron pa akong cheese na natira ay ilalagay ko na siya dito or itatopping ko na siya. Pero ito ay optional lang mga best dahil meron naman ng halong cheese itong ating banana cheese delight. So habang naglalagay po ako ng cheese toppings ay i-announce ko na po yung winners ng ating second batch pa giveaway nitong month of December. Sila po ay sina Nora Bandilla, Maylene Enclona, M J Ramos, Abel Mercader, and si Diana Gutlay de Mesa. Ayan, so sila po ang nanalo para sa ating second batch pa-giveaway ngayong month of December. Dun sa mga hindi nanalo, baka sa third batch kayo naman po ang aking mapili. Ayan, so tikiman time portion na mga best. Titikman na natin itong ginawa nating banana cheese delight. Eh, super yummy talaga nito mga best. Kaya dun sa mga hindi pa nakakapag-try nitong ating banana cheese delight, ayan, nako, wag nyo na pong palampasin dahil sobrang sarap niya. At magugustuhan talaga to ng, uh, kakain. So, that's it for this video mga best. Sana nagustuhan nyo po ang ating recipe for today. And if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please subscribe, like, share this video, and turn on the notification bell for more updates. See you guys on my next video. Bye!